Dahil lang hindi nabigyan ng pagkain, sinaksak ng isang lalaki ang kanyang bayaw sa Pasig gamit ang lagari. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo, exclusive.
Hinang-hina at nakasakay pa sa wheelchair si Reynaldo Selga ng abutan ng News five sa presinto ng Pasig P N P kahapon. May saksak siya sa ulo, kamay at tuhod. Kasama niya ang asawa niyang si Christy. Nagsampa ng kaso si Reynaldo laban sa sarili niyang bayaw matapos umano siyang hatawin ng lagaring bakal. Ang punot dulo niyan, ang pagdadamot umano ng pagkain ni Reynaldo sa kapatid ng kanyang misis.
Dahil hindi nila napagbigyan doon sa pagkain yung kanilang bayaw. Hanggang sa umabot sila sa hindi na nagkakaunawaan.
Hinahamon ng kapatid ko, yung asawa ko. Eh, siyempre, itong asawa ko yung umiiwas sa kanya, lumalayo, hinabol niya. Pagkahabol niya, nagsu- nagpang-abot sila, nagsuntukan sila. Eh, hindi naman alam ng asawa ko na may dala siyang lagari na matulis. Yun ang pinang-unday-unday niya sa asawa ko.
Napag-alaman ng mga pulis na hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng alitan ng magbayaw. Agad din namang naaresto ang singkwenta anyos na suspect na si Philip Reyes. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Mahaharap siya sa kasong frustrated homicide. Desididong ituloy na mag-asawa ang kaso laban kay Philip.
Sakit po, masakit po sa akin, siyempre. As- asawa ko yun eh, kapatid ko yun eh. Dugot laman ko yung kapatid ko. Pero hindi naman dapat gawin yung ganun. Baka mamaya mapatay niya yung asawa ko. Paano naman po ako?
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.